Ang kanya
Ay. Yee!
Uy!
Sa'yo!
Uy, akin!
Isa lang, oo, sa ito blue. Eh, siyan, tsaka na yung kay Sian.
Oh my God! Pablo, yun! Testing ah. Yes! Testing ah. Tapos na pa ba?
Eh, sayang mo na to.
Ba't wala si Sian?
Testing muna.
Hindi pwede sa'yo, manipis lang gulong yan, ha?
Testing ba?
Ikaw.
How do you
Ikaw muna.
Ay, si Zion.
Next time ka lang, ha?
Ay, oh, bakit naman ganun? Dalawa silang may pamasko eh.
Hindi, naintindihan naman yan eh. Alam naman yung pinalta mo ng pera pang bata.
Sa'yo yan?
Hindi.
Kay Sian yan? Pero siya blue!
Okay lang yun. Oo, nga, gusto mo nga kung gano'n
Ganda.
Kawawa naman yan.
Nakakaingit.
Okay lang. Okay lang, mataba naman siya. Malaki na siya eh.
Naiintindihan niya, di ba lahat?
Ganda, nakakaingit, oh.
Ha?
Malaki na siya eh. Si Sian maliit pa. Ay, si Zion maliit pa eh.
Hindi, naiintindihan niya yun.
Ay, hindi, bibigay sa iya. Talaga para sa kanya lang talaga.
Oo, maliit yung gulong niya. Hindi na pwede sa iyo.
Uy, Mia, oh, yummy!
Wala nga, naintindihan naman niya yun.
Grabe.
Yummy!
Nakakaingit, no?
Bibili muna ako.
<laughs>
No?
Bakit si, Sa- si Sian wala?
Wala, wala si Sian.
Wala akong parang magbike kasi ito sa
Baka makulit.
Ha? Wala kang gana? Wala ka palang gana eh.
Baka makulit si Si... Makulit yata si Sian eh.
Ay,
Ay, mag-bike.
Ay, mag-bike?
Ayun pala kanya.
oh my God!
Ayun na, iyak na siya. Iyak na, ala. Iyak na.
Iyak ako.
Iyak na yan.
Siyempre, baby ko yan eh.
Laki niya Sian, oh. Ang laki niya, no? Ang laki niya, Sian.
Sabi niya, sabi niya wala daw siyang gana magbike. <laughs>
Ang laki niya.
Love na love ko yan, bibilang ko yan.
Oh.
Pwede hindi ko bilang yun.
Uy, baba!
Sige na, oh.
Kaya ko!
Ang laki niya, Sian, oh.
Kaya, kaya.
Tabi ka yan.
Kasi yan
Naiyak.